Pero camera, kalsada, RCCTV.
Oo. Ito tsaka ito.
Oh, dyan.
<laughs> Pang motovlog lang sir. Yung mga ganito sir, magkano yung mga impounding niyan?
500 isa.
Yung
Mahal pag tinutubo.
pagtubos?
Pag tinowing,
Pag tinowing, may bayad pa sa towing yan.
Oo.
mga 1.5 o 2.5.
Towing 1.5.
Pag colorum with passenger, mas matindi yun. Pag hindi obstruction, pag colorum with passenger,
Aabot ng ano, magkano?
3 months yun sa impounding.
Magkano aabutin sir? Magkano aabutin?
Pag colorum with passenger, baka mga 5,000 yun. Tapos ito towing pa.
Grabe laki. Sakit.
Bawal kasi bumiyahe mga
Bawal na kasi pambiyahe yan eh.
Ah, so may mga legit talaga na mamasahero ng ganito, e-bike.
May nagte-terminal pa nga eh.
terminal sila niya.
Ah, okay. Oo.
Kasi ang nagre-reklamo dyan, mga tricycle, mga jeep, naagawan sila ng pasahero.
Sabagay.
Mga pedicab, yun ang nagre-reklamo.
Oo. Tsaka yung pasahero, pag nadisgrasya.
Katulad niya, may nabiyahe dito tricycle, pati OSD. Tapos, kinukuha nila yung pasahero. Di, yung mga nagta-tricycle, may mga prangkisa yun.
Oh, kawawa naman talaga.
Oo.
Maagawan.
Prangkisa yun eh.
Oh, shoutout kay Sir Abanto Jerome. Oh, sir. <laughs> Sige sir, thank you po. Ah, kawawa naman talaga yung legit na namamasahero. May mga prangkisa. Mahal. Impounding 3.5 plus wrecker daw. Ibigat sa bulsa. <laughs> <gasps> Baka hindi na kukunin yon. Bigat eh. Impound pa lang 3.5. Naawa naman tayo kay kuya, syempre. Kaso kawawa din naman yung mga may mga prangkisa na namamasahero. Syempre, di ba? Gagastos sila ng pagkalaki-laki.